Magandang gabi, Pilipinas! Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea at ng lumalalim na girian sa pagitan ng mga pandaigdigang kapangyarihan, muling umingay ang usapin ng pambansang seguridad, lalo na matapos kumpirmahin ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Jr. ang kanyang desisyon na panatilihin ang US Typhon Missile System sa bansa sa kabila ng mariing pagtutol ng China.
Typhon missile system set up here with the help of ally benefactor the United States last year is going nowhere. And China, the bully superpower, can rant and fret all she wants, but the Commander-in-Chief, the AFP, and the National Security Council will have none of China's childish reactions and proceed with beefing up the country's defense and security, as we hear more from our Patrick De Jesus.
The National Security Council stands firm on keeping the U.S. Typhon missile system in the Philippines. This despite continued opposition from China, which insists it should be removed, as stated in a commentary by the official newspaper of the Chinese Communist Party. The NSC said that the Philippines has the right to upgrade its capabilities, as the country has not commented on China's missile inventory, which is considered a greater threat to regional stability. The NSC added that the Typhon missile system, which has been deployed since last year, is solely for the defense of the Philippines, while adhering to the Constitution, which prohibits the use of nuclear weapons or participation in an offensive war. The Armed Forces of the Philippines echoed this stance.
We continue to uphold, sir, our stand on that, that no particular entity or foreign nation can dictate how we will be fortifying our defenses. So kung ano po yung modern challenges that we're facing, titingnan po natin how we would counter and mitigate po attacks to our sovereignty.
The President has also maintained his pronouncement on keeping the Typhon missile system in the Philippines, previously stating that it will only be returned if China stops its harassment in the West Philippine Sea.
Meron po siyang mga demands. Kung gusto mag-demand po ng China, meron po tayong counter-demand dyan.
Meanwhile, the BRP Teresa Magbanua has once again been deployed to the West Philippine Sea.
You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over.
The Philippine Coast Guard vessel is monitoring the China Coast Guard vessel CCG 3301, which is within 110 nautical miles of Zambales. Meanwhile, at the ASEAN Defense Ministers meeting, Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. emphasized the importance of regional unity in addressing various security challenges. The Secretary urged ASEAN countries to expand joint patrols and training, while also warning against external influence that could destabilize the region.
On the sidelines, Teodoro met with Malaysian Defense Minister Mohamed Khaled Nordin, discussing their country's territorial dispute, which they agreed to resolve through diplomatic means.
Isang desisyon na hindi lamang teknikal o militar ang implikasyon, kundi may malalim na epekto sa ating soberanya, paninindigan, at sa hinaharap na direksyon ng ating patakarang panlabas. Ang Typhon Missile System ay isang highly advanced ground-based missile launcher na may kakayahang maglunsad ng iba't ibang klase ng missiles mula sa mga cruise missiles hanggang sa mga ballistic type projectiles. Ipinwesto ito sa hilagang bahagi ng Luzon sa ilalim ng kasalukuyang Balikatan Military Exercises kung saan magkasamang nagsasanay ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa pagharap sa mga senaryong may kaugnayan sa pagtatanggol ng bansa. Ang presensya ng sistemang ito sa ating teritoryo ay malinaw na indikasyon ng lumalalim na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos, lalo na sa harap ng patuloy na panghihimasok ng China sa ating karagatan. Hindi naman nakapagtataka ang naging reaksyon ng Beijing. Matapos ang anunsyo, agad silang naglabas ng pahayag, binansagan ang hakbang bilang isang provokasyon na umano'y nagdudulot ng destabilization sa rehiyon. Para sa kanila, ang pagkakaroon ng ganitong sistema sa Pilipinas ay tila isang tuwirang banta sa kanilang interes sa South China Sea, isang lugar na patuloy nilang inaangkin kahit na paulit-ulit na kinatigan ng International Tribunal ang karapatan ng Pilipinas sa mga bahagi ng West Philippine Sea. Ngunit para kay Pangulong Marcos, hindi pwedeng hayaan na laging China ang masusunod. Sa isang matatag at prangkang pahayag, sinabi ng Pangulo na ang pagdedesisyon kung ano ang makabubuti sa depensa ng bansa ay isang karapatang hindi dapat hinahadlangan ng kahit sinong dayuhan. Ang kanyang mensahe ay simple ngunit malakas. Ang Pilipinas ay isang malayang bansa. At bilang isang malayang bansa, may karapatan tayo na ipagtanggol ang ating teritoryo at mamili ng mga kaalyadong makakatulong sa atin sa harap ng banta. Hindi rin ito unang beses na pinatunayan ni Marcos Jr. ang kanyang mas matapang na tindig sa usapin ng West Philippine Sea. Noong mga nakaraang buwan, ilang beses siyang nagsalita laban sa ilegal na presensya ng Chinese vessels sa ating karagatan, kabilang na ang mga insidente ng shadowing, laser pointing sa ating mga Coast Guard vessels, at ang pagbabantang pisikal sa ating mga sundalo sa Ayungin Shoal. Sa ilalim ng kanyang liderato, makikita ang paglayo mula sa mas mahinahong pulisya ng nakaraang administrasyon na maraming nagsasabing masyadong naging malapit sa China kapalit ng pangakong tulong na hindi naman ganap na natupad.
Sa mas malalim na pagtingin, hindi lang ito simpleng usapin ng missiles o military exercises. Isa itong simbolo ng lumalakas na panawagan para sa tunay na kalayaan sa loob ng ating sariling mga hangganan. Sa mga nagdaang taon, tila ba naging normal na lamang ang paglabag ng ibang bansa sa ating teritoryo? Tila bang inaasahan na lang natin na ang mga dayuhan ay magdidikta kung saan tayo pwedeng mangisda, kung saan pwedeng dumaan ang ating mga barko, at kung kailan tayo pwedeng tumugon? Ang desisyong ito ng Pangulo, kahit na may mga agam-agam at panganib, ay isang pagsuway sa ganitong normal. Siyempre, hindi rin maikakaila na may mga kababayan tayong nangangamba. May mga nagsasabing baka mas lalo lamang tayong madamay sa posibleng digmaan sa pagitan ng mga superpower. Baka raw tayo'y maging tulay ng alitan. Ang ganitong pangamba ay lehitimo at nararapat pakinggan. Ngunit dapat din nating balansehin ito sa isang matibay na tanong. Sa harap ng patuloy na pananakop at panggigipit, ano nga ba ang alternatibo? Patuloy ba tayong mananahimik at magmamasid habang unti-unti tayong nauubusan ng espasyo sa sarili nating bakuran? Ang pagkakaroon ng mas malakas na depensa ay hindi nangangahulugang tayo ay agresibo. Sa halip, ito ay isang paalala sa buong mundo, lalo na sa mga lumalabag sa ating karapatan, na hindi tayo basta-bastang bansa na pwedeng tapakan. Ang paninindigan ni PBBM sa isyung ito ay hindi perpekto, pero ito ay malinaw, makabayan, at sa ngayon, tila ito ang kinakailangan nating direksyon. Ang tanong ngayon ay higit pa sa kung anong armas ang meron tayo. Ang tunay na tanong ay, hanggang saan ang kaya nating ipaglaban? Tayo ba bilang mga mamamayan ay handang suportahan ang paninindigan ng ating leader kung ang pinag-uusapan ay mismong kalayaan at dangal ng ating bansa? Sa huli, ang mga missiles ay maaaring pansamantalang narito. Ngunit ang prinsipyo ng soberanya, ng pagtatanggol sa ating karapatan at ng paninindigan laban sa pananakot, iyan ay dapat manatili. At sa ngayon, sa kabila ng lahat ng pagsubok at banta, may leader tayong nagsasabing hindi na tayo mananahimik. Sana bilang isang sambayanan, sabayan natin siya.